Ayan. Nagluluto kami. Yan, si Sidang, si Sidang kusinero namin.
Na naman? Na naman?
Ah, joke!
Si Apollo ang magsasaging.
Seryoso ka?
Yan, ang ulam namin, tahong.
Tahong!
Arthur the Macho Man!
Ito yung mga tatlong bastos.
<laughs> Boy, naharap na boy!
Mga manyak. Ayan. Ito yung pasimuno.
<laughs>
Nanonood ng ball yan.
Grabe sir.
Kayang kanin, walang mutang.
Ayan kanin, sunog pa.
Rek, dito Rek. Masasalagin, masasalagin.
Ajuguluduran ka.
Si Robocop.
Bang! Yan si Love.
Si Lovely.
Oo, eh, dito.
Si Bane.
Yan si Bane.
Si Utol.
Ang daya na.
Si Makmak, nagpa-practice-practicean. Tsaka si Utol. Yan.
Parating na mga service natin.
Si Arthur, ang siraulong anak ni <laughs> mama niya.
Ang kulit.
Taklap.
Yan, pwede na yon. Kakain na tayo.
Ako, ako, yung
Oh, tap.
Oh, game na.
Oh, pakaya mo na yung ano, takbo natin.
Ten, ten, ten. Dito na!
Ingat lang, baka maingat ha.
Mahal kita.
Pasok ka.
Angat natin.
Siyempre, natapos ko kaya.
Ano yung t-shirt mo?
Mahal kita. Hey, mali! Di ako doon dito.
Si Rod ang pasimuno, kaya umalis si Cheche.
Na naman, ako na naman.
Sinabi niya, dinuguan. <laughs>
Huwag na tayo magawin, hindi Gagawa mo yan.
Pasawsaw.
Basta ano, mag-practice. Kasi pag yung kalaban mo,
Kevin, wala yung asawa niya.
Pwede ba tayo humingi ng ulam doon?
Ah, ganyan eh.
Ah, ah.
Paano tatamaan yun?
Nandiyan naman si Mayor eh.
Ah, ulam.
Ulam. Nandiyan naman si Mayor eh.
Daming chicks, ang daming chicks dyan.
Okay.
Yan ang arnis.
Pala lang ng mukha yun.
Maraming gamit ang arnis.
Latag na oh.
Kakain na kami!
Tul, soft drinks tul.
Oh.
Bili.
Ako bibili doon.